Sulit ba ang paggamit ng solar setup? You're trying to be independent from the grid. So meron naman yung, hindi naman siya totally na, kagaya ko, hindi naman siya totally off the grid. Kasi nga, gumagamit pa rin ako ng grid kasi nga, kung panahon ng tag-ulan, hindi kaya ng solar panel. Ang pagsasolar kasi ay, una sa lahat, napakagastos niyan. Malaking gastos, tapos ang ROI dito ay napakatagal. Parang kang naglagay ng alkansya na yung nakikita mo yung laman sa loob. So kaya sa akin, hindi pa ako totally off the grid kasi gumagamit pa ako. Ito. Ito. So yan, ginagamit ko sa welding machine, pero nung nalaman ko na kaya pala ni Thunderbox, next time susubukan din natin kay Deye. So, ngayon ay naka-grid tie ako. Pero nakalimit. So wala akong binebenta sa grid at wala din akong kinukuha sa ngayon. Pero kung sakaling makulimlim, hindi kayang kargahan ng solar yung battery ko, obligado magcha-charge ako gamit ang grid. Ang pagsasolar kasi ay parang lalagay ka sa tahimik. Ayan, parang kang mag-aasawa na bubukod ka. Ayan, bubukod ka sa electricity, bubukod ka sa electric grid. Ang problema lang, lahat ng maintenance, lahat ng mga gamit ay carry mo lahat. Hindi kagaya sa grid, bayaran mo lang lahat ng maintenance sa kanila na. Sila magtatrabaho, sila magsusupply lang sa yung kuryente. Pag may naputol na poste, naputol na linya, sa kanila yan. Pero pag ganito kasi, maintenance, sa'yo lahat. On grid kasi ay, syempre, parang kang nag-asawa tapos nakasukob pa rin kaysa biyanan mo sa magulang, parang ganon. Ayan, parang ganon siya. Parang nakadugtong ka pa rin, grid tie. Yun nga lang kasi talagang napakagastos at ang return of investment matagal. Para makatipid ka, di sulit-sulitin mo, gamitin mo ng gamitin. Kahit hindi mo kailangan gamitin, gamitin mo na. Bili ka ng 3 ref, 5 ref, magbenta ka ice candy, magbenta ka ng ice, magbenta ka ng asin. Ah, kasama ba yun? So, kung hindi kaya ni Bluetti itong table saw natin at yung circular saw, hihilain natin si Thunderbox nang gagamitin natin dito. Pero hopefully, sana makaya niya.
Ouch. Nakurakot. Malambot. Ulitin ko na lang. So kaya gumawa ako ng swimming pool na maliit para sa mga bata. Mahilig kasi magliligo tapos mag-aya sa swimming pool. So kaysa pumunta kami sa mga ilog, swimming pool, dito na lang. Sarili pa. One to sawa. Kaysa pumunta doon, puno ng ihi at sipon, dura, ihi. Eh dito, kahit paano, sarili mo. Tumutukod kasi to. Hindi ko na alam kung paano tanggalin yan. Guide na yan. Pero siguro matatanggal sa ilalim. Grabe. Ang tindi nung amoy ng baboy. So, ang kulang pa kasi dito sa akin guys ay battery. 5 kilowatt siya. So, kung minsan kasi pag inaabot ng 500 watts, minsan kasi 500 watts na maintain sa magdamag. Eh, wala namang araw sa gabi. So, kailangan, siguro, pag ganun ang load mo, 500 watts, below 500 watts, naglalaro-laro doon. Dapat ang battery mo nasa 10 kilowatt. Ayan. Kung may aircon ka, siguro nasa 25 or 30 kilowatt. Depende kung anong klaseng aircon meron ka. Ayan. So matakaw kasi yon. Plus yung ibang ref niya, dalawa or tatlo. Plus yung dalawang aircon. Ah, nako, matindi na yan. Okay? So yung solar ko dito, okay naman siya pag sa tanghali. Sa tag-ulan lang talaga matindi. So back up lang kasi si Thunderbox. Minsan kasi ginagamit ko rin siya maghapon magdamag. Eh si Deo naman ngayon, naka-on grid siya.
Matagal-tagal din na hindi umakyat dito sa tuktok. Ayan. Parang katumbas lang siya ng 1,500 watts. Yung siyam na 200. Marami nagsasabi na 550 watts, maganda daw yung harvest niya. So ito kasi hindi. Frame lang ang marami. No choice tayo eh. Check natin yung pang Bluetti. Yan oh. Pang Bluetti. Pininturahan ko na rin ang puti dito kasi nga mainit. Maganda pala hindi siya mainit. Yun nga lang kasi pag kumupos na yung puti, yun na ulit. Mainit na ulit. Kahit pa paano, nairaraos din niya yung pang araw-araw naming kuryente. So, para sa akin, ang pagsasolar ay napaka-enjoyable niyan. So, depende naman na sa tao kung hilig mo talaga, napaka-enjoyable niyan, guys, sa akin. Ang solar kasi, pagsasolar ay napakagastos niyan. So, kapag hindi mo ina-enjoy niyan, ay talagang mapapamura ka talaga sa gastos. Kaya yung mga nagmomotor-motor, yung mga nagse-set up, kahit parang ang tingin natin ay napakapangit na, nasobrahan na. Hindi natin matatawaran minsan yung kanilang saya sa kanilang ginagawa. Sa mga mahilig mag-set up, kung ano-ano mga dinadagdag, mga pailaw, nag-upgrade na wala namang dahilan, nagwa-wiring, nagre-rewiring, <laughs> kagaya ng dilasag, bagong wiring na naman. So, hindi nyo kasi matatawaran, kagaya namin na mahilig, iba yung saya kasi na nakikita mo. Ang electronics, electrical, sa ganito kasi, ay non-stop learning para sa amin. Iba yung saya at ligaya na maibibigay niya. Ayan. So, enjoy lang natin. Huwag mo isipin yung ROI, yung alkansya mo na tigpipiso, tigdodos. Parang ganun yan. Sabi nga ng Incheck, pag kahit liit, pag ipon, dami. Ayan. Wala naman nagsisimula sa malaki. So, huwag mo isipin yung ROI. Sasakit lang yung batok mo dyan, bewang, bulsa mo, sisiraan ka lang. So, para sa akin, napaka-enjoyable niya. Enjoyable niya. So, maraming salamat sa inyo panonood sa video na to. And next time ulit. See you next time. Ayan o, nakapag-charge na naman ako ng mga power bank. Diba? Sa libreng kuryente.
Si Thunderbox, fully charged na. Iuwi ko na lang yung isa dito.